Tayo po ay nagkakatipon sa banal na misang ito upang purihin, dakilain, at pasalamatan ang Diyos sa kanyang kabutihan sa atin. Amen. Salamat sa Diyos, buhay pa tayo. Amen. Purihin, palakpakan natin ang Panginoon sa kanyang kabutihan sa atin. Salamat sa Diyos sa panibagong araw at panibagong buhay na ipinagkaloob sa atin sa araw na ito. Mga kapatid, ano ang dahilan kung bakit tayo nagdiriwang? Ano ang dahilan kung bakit tayo nagsasaya? Meron na po ba sa inyo na nagdiwang o nagsaya dahil siya ay nabigo o natalo? Ang dahilan ng ating pagdiriwang, ang dahilan ng ating pagsasaya ay dahil merong nagtagumpay, mayroong nanalo. Sa isang paligsahan, wala tayong nakitang atleta na nagdiwang dahil siya ay natalo. Lahat ay nagdiriwang dahil may nakamit na tagumpay. Ang ating ipinagdiriwang ngayon ay ang pagtatampok sa krus na banal. Ipinagdiriwang natin ito sapagkat ang ating Panginoong Diyos, binago niya ang lumang kaisipan tungkol sa isang bagay. Ang krus na dati ang kahulugan ay kahihiyan, ngayon ay isang bagay na dapat ikarangal at dapat itampok.
Noong panahon ni Jesus, kapag ang isang tao ay naparusahan, siya ay ipapako sa krus. Ito ang pinaka nakakahiyang paraan ng parusa sa mga kriminal o rebelde. Sa kaparusahang ito, tila baga inaalis, tinatanggal ang dignidad ng isang tao. Ngunit noong si Jesus ay napako sa krus, nag-iba ang lumang pagtingin sa isang ordinaryong bagay. Kaya bakit tayo nagdiriwang ngayon ng pagtatampok sa krus na banal? Ano ang dapat nating malaman? Una, ang krus ay sagisag ng pag-asa. Ang krus ay sagisag ng pag-asa. Hindi nag-alay ng buhay si Jesus ng walang dahilan. Nag-alay ng buhay si Jesus upang tayo ay bigyan ng pag-asa. Kaya may kasabihan tayo, habang may buhay, may pag-asa. Narinig natin sa unang pagbasa kung saan ang mga Israelita ay nagreklamo sa Diyos sapagkat sila ay inalis mula sa pagkakaalipin sa Ehipto patungo sa isang lugar. Ano ang sabi nila? Kami ba ay iyong papatayin sa gutom? Kaya ano ang ginawa ng Panginoong Diyos? Nagpadala siya ng ahas na nakamamatay. At dahil dito, natanto ng mga Israelita na mali ang kanilang ginawa. Kaya naman sila ay nanikluhod sa Panginoon sa pamamagitan ni Moises na tanggalin ang ahas. At sabi ng Panginoon kay Moises, Gumawa ka ng isang tansong ahas, ikabit mo sa tikin, at kung sino man ang matuklaw at tumingala, tumingin sa tansong ahas, ay gagaling at maliligtas. Kaya naman, mga kapatid, hindi marapat sabihin ng sino man na wala ng pag-asa. Let us never tell anyone that he or she or the situation is hopeless. Kayo po bang naninirahan dito sa Bulacan, Bulacan? Meron pa bang pag-asa na mababago ang inyong sitwasyon? Since time immemorial, laging binabaha ang inyong lugar. Yung iba, kinamatayan na. Sino ang mag-a-adjust? Ang sasakyan? Ang tao? Ang mga tao ba na ating sinasabing kriminal, makasalanan, walang puwang sa mundo? Sinasabi ba nating dapat silang mamatay? Kung sasabihin nating wala ng pag-asa, minamaliit natin ang ginawang pagpapakasakit at pagkamatay ni Jesus sa krus. It is a mockery on the death of Jesus on the cross. Kaya tayo ay inaanyayahan ng Diyos na maging tagapagdala ng pag-asa dito sa mundo. Kakitaan nawa tayo ng buhay na pag-asa na sa kabila ng ating nakikita at nararanasan sa buhay, may nababanaagan pa rin tayong pag-asa. Ikaw, tayong lahat, ay makapagbibigay ng pag-asa sa kapwa. Ikalawa, ang krus ay sagisag ng kapakumbabaan. Alam natin na hindi deserve ni Jesus ang mamatay at ipako sa krus, sapagkat hindi naman siya kriminal, hindi naman siya rebelde. Pero ipinakita ni Jesus ang lubos na pagpapakababa ng loob. Kanyang sinunod ang utos ng kanyang Ama. Pakumbabang sumunod si Jesus sa utos ng kanyang Ama. Ito ay narinig natin sa ikalawang pagbasa na si Jesus, bagamat siya ay Diyos, ay hindi nagpilit na maging kapantay ng Diyos. Bagkus hinubad niya ang lahat ng katangian ng pagiging Diyos at namuhay bilang isang tao at lingkod. Nagpakita siya ng isang magandang halimbawa ng tunay na paglilingkod. Pagsunod at tunay na paglilingkod ang dalawang katangian ng taong mapagpakumbaba. Kasama natin ang mga kabataan na, na, na kasapi ng Girl Scouts of the Philippines. Napakagandang tignan na ang mga batang ito ay nais nang mamulat ang kanilang sarili tungkol sa tunay na layunin ng grupo. Mga bata, alam nyo ba ang unang tungkulin ninyo bilang isang Girl Scout? Dapat unang ipakita ninyo ito sa inyong pamilya. Handa ba kayong sumunod sa inyong mga magulang?
Wala akong marinig. Handa ba kayong sumunod sa utos ng inyong mga magulang? Very good. No? Kaya naman, maaring sabihin ng inyong magulang, sa araw na ito, meron tayong gagawin sa bahay. Tayo ay maglilinis ng bahay. Susunod o hindi? Very good. No? Baka sabihin ninyo, five minutes muna, Nay, Ma, Mami, wait lang po. Naubos ang five minutes, tumagal ng isang oras, natapos ang gawain. Kaya magandang ipakita ninyo ang tunay na layunin ng inyong pakikiisa, pakikisapi sa grupong Girl Scout of the Philippines. Kababaan ng loob ang katangian din ng isang naglilingkod sa pamayanan at simbahan. Ikatlo, ang krus ay sagisag ng pag-ibig ng Diyos. Narinig natin sa Ebanghelyo ang pinakakilalang bersikulo na alam natin lahat na ito ang pinaka-favorite na verse sa Biblia, ang John three sixteen, na ang Diyos nagdesisyon sa pamama, sa pamamagitan ng pag-ibig. Paano tayo nagdidesisyon? Sa pamamagitan ba ng pag-ibig? Pamamagitan ng galit, hinanakit o sama ng loob? Ang Diyos nagdesisyon dahil sa pag-ibig sa sanlibutan. Mga kapatid, may kasabihan tayo, the more we know Christ, the poorer we become. The more we know Christ, the poorer we become. Gusto ba nating makilala si Jesus?
Puntahan natin ang mga mahihirap. Lapitan natin ang mga walang-wala. Sabi ni Saint Paul Vincent de Paul, if you know, if you want to know Christ, go to the poor. Go to the poor. Paano natin tinitingnan ang ating sarili? Tayo ba ay dukha sa paningin ng Diyos? Kaya walang sino mang tao ang nagsasabing, kilala ko ang Diyos, sumusunod ako sa Diyos, ngunit limpak-limpak ang kayamanan dito sa lupa. Paano niya masabing sinusundan niya ang Panginoon kung sa kanyang pamumuhay ay labis-labis ang kanyang kayamanan? Sapagkat si Jesus, bagamat masasabi natin na ang sanlibutan ay sa kanila, sa Santissima Trinidad, sila ang lumalang, lumikha ng mundo. Sa kanila ang lahat ng bagay. Pero wala tayong narinig at hindi natin nakita na namuhay sa karangyaan si Jesus. Wala nga siyang tahanan na masabi upang doon ay mamahinga. Ang kanyang pananamit ay simpleng-simple. The more we know Christ, the more we become poor. Gusto po ba nating makilala si Jesus? Mga kapatid, sa ating salmong tugunan, na ang sabi, huwag nating limutin ang dakilang gawa ng Diyos. Ang ginawa ng Diyos ay isang gawa ng pag-ibig. At marapat lamang lagi nating isaisip ito sa ating buhay araw-araw upang sa gayon ay umunlad tayo sa pag-ibig sa Diyos, sa ating kapwa, at sa ating pamayanan at buhay na ginagawa sa araw-araw.
Amen.